Ayan, sa awa ng Diyos ay wala nang ulan pero umaambon. <laughs> Mayroon bang ganon? Wala nang ulan pero umaambon. Ayan mga kabisay, umaambon na naman. Kaya dinali-dali kong tapusin itong mga. Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. At panibagong update dito sa aking mga ginagawa mga kabisay. Tayo ngayon ay mayroong ginagawa. At katulad ng dati na dito tayo gumagawa sa bahay ng aking mga alaga. So ngayon ay nagbibiyak ako mga kabisay nitong kawayan. At nakapagbiyak na ko kanina mga kabisay. Ang kaso hindi ko nga lang nabidyohan gawa nga ng may nagpapatugtog. So medyo nag-alinlangan akong magbidyo. Pero ngayon ay wala na. Tumigil na yung tugtog. Sana naman ay wag na silang magpatugtog mamaya para tuloy-tuloy tayong makapaggawa ng video. So sa ngayon mga kabisay, aking bibiakin pa itong natitira. May natitira pa ako ditong 5 piraso. Ay 4 na lang pala dahil biyak na yung isa. So antabayanan nyo lang mga kabisay at magbibiak muna tayo. So let's go.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
So at ayun nga mga kabisay, na biak na natin lahat. At ayan na. Pero hindi pa yan ang totaling finish niyan mga kabisay. Atin pa yan paliliit-liitin. Katulad nito, gagawin pa natin yung mga patpat. So yan ay hinati ko pa lang. At yan ay paliliitin ko pa. So may lalabas dyan na siguro ang isang biak ay mayroong apat, mayroong anim, ganyan. Kaya dadami yan mga kabisay. Pero hindi ko pa alam kung kakasya yan dito. Dahil ayan, tingnan nyo naman, medyo maluang pa ang aking paglalagyan. Pero ito ay baka hindi pa sumapat. So kailangan siguro ay dadagdagan pa natin yan. Pero for the meantime, yan muna ang gagawin ko ngayon kasi medyo maano na, maganda-ganda na ang panahon. Baka matuloy-tuloy ko na to. So sana naman ay wag akong ulanin kahit medyo makulimlim ngayon mga kabisay. Ayan o. Kung makikita nyo ay medyo malungkot ang panahon. At sana naman ay wag umulan para matapos ko ito ngayon. At abang-abangan nyo na lang mga kabisay. Let's go!
Awat tun dinukmaak un ka ay ayaman. Intalok ta ama sisiwit una ata. Nukadto ko manyo tukayan na imayo. Iso nga amaan yo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawaan bulbulong ko. Sumulat noob kumanyo tasakon dinampaamo. Imoy ko binisita, igaw din supot na. Nangit do si dua, maam-amaan siya. Nupion yu maamamo, mampakada kayo. Tapno maokoman yo, sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko.
No lumawaan bulbulong ko sumulat no kumanyo tasakong dinampaamo. Sisiwit ko, sisiwit ko, no lumawaan bulbulong ko sumulat no kumanyo.
Yun mga kabisay, at bigla akong inulan mga kabisay. Ang lakas ng ulan, bigla lang. Kanina ay medyo makulimlim ng kaunti. Kala ko hindi tutuloy yun. Ay biglang lumakas yung ulan mga kabisay. Siguro, hintayin nyo na lang kung kailan mawala ang ulan. Saka ako babalikan yun mga kabisay. Papakita ko na lang sa inyo kung paano lilinisin. Nakapagbiyak na ako mga kabisay. Pero hindi ko pa nalinis gawa ng biglang umulan. At ayan nga, abangan nyo na lang mga kabisay. Alright. Mga kabisay, at natapos na nating biak-biakin yung kawayan. Ayan. Lilinisin na lang. At ayan, sa awa ng Diyos ay wala nang ulan pero umaambon. <laughs> Mayroon bang ganon? Wala nang ulan pero umaambon. Ayan mga kabisay. Oh. Umaambon na naman. Kaya dinali-dali kong tapusin itong mga kabisay dahil nga ang ulan ay pabugso-bugso. Hindi man na masabi nating malakas pero pag tumagal tayo ay mababasa. At ayan nga, siguro bukas papakita ko na lang sa inyo pag nakabitan ko na to. Or kung kailan ako sipaging ulit mag-vlog, siguro maipapakita ko sa inyo yan kung ano nang kalagayan niya or ano nang kaganapan sa mga kulungan ko ng manok. So yun mga kabisay, at ito ang ating ilalagay dyan. Di ko pa alam kung magkakasya ito or kukulangin. So pag kinulang, dadagdagan. Pero pag tama lang, so thank you Lord. <laughs> Di ba? Dahil hindi na tayo mapapagod na umakyat doon sa kawayanan para lang magputol ulit. So yun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At salamat sa inyong pagsama sa hanggang sa natapos ko ang bidyong ito. At dito mga kabisay, medyo Ang aking pananim ay medyo masigla na naman dahil naulan na naman sila. Bali isang araw at kalahati lang na hindi umulan. Hanggang lang kaninang tanghali hindi umulan mga kabisay, pero bago mag alas 12 ay biglang umulan mga kabisay ng malakas. At may kasama pang kulog at kidlat. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. At mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo. Wala tayong ibang sinasabi, palaging magdasal, palaging mag-iingat. At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at palaging ginagabayan ng ating Poong Maykapal at inililigtas sa anumang mga kapahamakan. So yun lang, maraming maraming salamat and mega mega love shout out sa inyong lahat. Bulaga! Bye!